Mang Ramon, ang galing niyo. Paano niyo nagawa yun? Ay, ba't nawala?
Alam mo, may banat ka yata eh.
Ano?
Eh, napansin ko sa tuwing lumalapit ka kay Kuya Ramon, namamatay yung apoy.
Ayos lang ho ba kayo, Mang Ramon? Ano po nangyayari?
Kaya may kinalaman ka sa akin. Subukan mo nga lumayo.
Sige, tara. Okay na ba dito? Ayos na! Lapit ka nga. Humina.
Ako nga nagpapahina sa inyo, Mang Ramon.
Hindi ko rin alam kung bakit eh. Hindi kaya may epekto yung pag lumalapit ka sa akin?
Hmm?
Ikaw nga, Pyra, subukan mo nga. Subukan mo paapoy. Sa paraang alam mo.
Hindi ko po kaya.
Kaya mo yan. Gamitin mo yung galit. Isipin mo. Isipin mo yung mga taong nang-aapi sa'yo. Isipin mo yung lahat ng taong galit sa'yo. Kaya mo yan. Isipin mo sila. Sinasaktan ka nila. Kaya mo yan. Buhos mo lahat ng galit.
Wow!
Mas malakas ka pa sa akin, Pyra.
Nagulat nga rin ho ako sa lakas eh.
Baka ho kabaliktaran yung epekto sa inyo ni Pyra, Kuya Ramon. Napapalakas ho si Pyra. Ang galing! Tsaka meron kayong kakaibang koneksyon sa isa't isa.